Ayan guys, katatapos ko lang magturo dito sa Solana, Solana Plaza. Dito lang sa may Bacolor, Pampanga. So bagong gawa at bagong bukas yata tong building na to. <coughs> Maganda siya. For chill-chill lang ganun. So dyan kami nag-zumba kanina. Ayan, dyan kami nag-zumba kanina. May Ambassador, G T S Manukan Grill, Pharmacy, Bacolod Inasal, White Lotus. Meron din silang Crown Point Dental Clinic. And meron din silang uh, ano to? Bottoms Up Coffee and Chill, Potato Corner, Rice Repub- Republic, Republic, Rice Republic, Doctor Wolf. Ayan, meron din silang handyman. Handyman, ayan. And meron din sila sa taas. Passionels, Pampanga Brands, tapos Jardin Solana, and ano to? Hindi ko mabasa. Liber, Liber. At saka meron din silang E U B Bank, yung mga inuutangan ng mga tao yata. <clears throat> Ayan, malaking Zumba Fitness nakalagay sa labas. Kasi inaano pa nila, pinapadami pa nila yung mga tao dito. Ayan siya. <clears throat> Excuse me. Ayan, Robinsons Easy Mart. Merong uh, pa-Angeles dito, guard. Salamat. Ayan, Robinsons Easy Mart. So, ayun. Pauwi na niyan tayo, guys. Hindi ko na video kanina kasi uh, agad-agad kaming nag-start ng Zumba. So, ayan po. Zumba Fitness sa labas.
So kabila, sa kabila tayo sasakay ng jeep kasi papunta tayo doon. Papunta tayo doon. Hindi tayo papunta doon. So, medyo gabi na rin kasi kami nag-start kanina. Dapat yung Zumba is five thirty to six thirty, but nag-start kami, uh, six P M Kaya matagal din po kaming natapos. And then, kwento-kwentuhan, syempre, after ng class, Zumba class. So, ayun guys. Maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa aking YouTube channel. And don't forget to like and subscribe. Maraming salamat po. Ayan. I'm waiting for jeepney to Angeles. I just done my Zumba class from Bacolor, Pampanga. Bra, Bacolor, Solana Plaza. Waiting for the jeepney to, to go home. Ayan, mag-English-English na muna tayo para maintindihan ng mga